Ayan mga kaibigan, no? Ngayon na bagyo, open pa rin po yung ating tindahan at medyo okay naman, no? Marami pong bumibili. Kasi po, yung iba hindi nakapag-stocks kahapon. Ngayon may bagyo, tingnan nyo, maraming binili yung ating kapitbahay. Ito po yung lahat ng kanyang binili. Ayan, so i-count natin magkano ang kanyang babayaran. Ayan mga kaibigan, umaga na po. Pero malakas pa rin ang hangin dahil sa bagyong Tino. Ayan. So sana safe ang lahat. Kaibigan, sarado po ang pintuan ng aking tindahan. Tingnan nyo. Kasi pag binuksan ko po yan, natatakot ako na bahala. Baka masira yung pintuan ng tindahan ko. And then, papasok rin po yung tubig na dala ng hangin. Kaya sarado yung tindahan ko, pero open. Sa mo dong?
Frutos te, 20.
Ay, merong bumili. Kaya na koy. Yan, kahit may bagyo no, may bumili. Ano kaya koy? Frutos 20. Ayan, so bumili siya ng frutos, kaibigan, worth of 20 pesos. 16 kabuok. Ayan kaibigan, sarado ang tindahan ko kasi nga mababasa yung ating mga paninda. Tara, 16 kabuok. Tingnan niyo no, kahit sarado po siya, pumasok pa rin po yung tubig galing po dyan sa itaas. Ayan. So basa yung ibang paninda ko, basa. Tingnan niyo no, basa ang tindahan natin. How much worse no kung open yan, talagang mababasa talaga. Ayan. So yung ating bigas, safe pa naman. Thank you so much God. Nilagyan po namin ng takip. Eh kung wala itong takip, kaibigan, sure nababasa yung ating bigas. Ito yung mga bigas ni Ate JB. Buti na lang may drums tayo, so safe yung ating mga bigas, hindi po sila nabasa sa ulan. Kasi naman kahit may bubong pa tayo, may mga ano talaga, talsik-talsik ng ulan. Ayan, dala po ng hangin. Galing po doon siguro. Buti na lang safe yung ating bigas, pero wala talaga tayong kuryente. So, walang kuryente. Lisod pa plastic dong ha. Actually kaibigan, hindi sana kami magbukas ng tindahan kasi may bagyo, pero sayang, may mga kumakatok sa aming bahay, gustong bumili. So far, bagong bukas lang po yung pintuan ng aming bahay, naka 300 ako pagbukas, may bumili agad. Tatlo po sila, so 300, more than 300 ang nabayad. No, ikaapat na customer po yun, no, kahit sarado. Salamat dong. Ayan, so kahit sarado yung tindahan natin, may bumibili pa rin. Ayan, naubos rin yung aking itlog kahapon, dear friends. Kasi nga, binalita na papasok si Bagyong Tino sa gabi hanggang umaga. So yung itlog ko na napakarami, ubos po. Kahapon yan.
Ayan. Yung itlog ko dito, ayan, ito na lang mga kaibigan, no, 10 na lang. Talagang ubos. Yung tuyo ko, ubos rin. Ang dito, dalawang pakete na lang, two packs na lang. Pero meron pa naman akong tuyo dito. Ang pinakamalakas po ngayon ay itlog. Noodles, ubos yung aking chicken noodles. Ubos si noodles, kaibigan. Yung beef meron pa. Yung chicken, wala na. Yung spicy beef, isa na lang. Kasi nga po, parang nagpanic buying yung ating mga kapitbahay kahapon. Tingnan nyo aking lagayan ng biscuit, kaibigan. 2 days ago, nag-grocery ako. Tingnan nyo. Kasi the other day at saka kahapon, again, nagpanic buying, no? Nagpanic buying yung aking mga kapitbahay. Nang ibinalita na papasok yung bagyo, dali-dali silang bumili sa tindahan namin. Buti na lang, ako po ay nakastock dito. Ayan, meron pa yung dalawang karton natin na pansit canton. Ayan, meron tayong dalawang boxes ng pansit canton, isa chilimansi flavor tsaka extra hot. So, meron din tayong tubig, mabinta ang tubig. Ayan, so mag-refill tayo. Talagang by box ang binili ko ng pansit canton kasi alam ko na magiging mabinta ito. Yan, yung noodles ko hindi ako nakabinta ng by box kaya naubos yung chicken. Ayan. So, yung ice cream ko, kaibigan, buti na lang tinawagan ko yung ahente, sabi ko, pakikuha ng ice cream ko. Kahapon ko siya nagtawag ako din, nag-chat, nag-usap kami. Sabi ko, pakikuha yung ice cream ko kasi may bagyo mamayang gabi. Baka lang, baka mag-brown out, sabi ko kay ahente. At hindi nga ako nagkamali, kaibigan, nag-brown out talaga. Wala kaming kuryente ngayon. At yung ice cream ko, ayan, wala na dito. Nandoon na sa ahente. Thank you so much, God. Safe yung ating panindang ice cream. Ayan. Pero meron pa ako mga frozen foods dito. Ayan. So pag hindi pa rin, ano, frozen food, ayan. Pag hindi pa rin magbalik yung kuryente, atin na lang yung ilulutuin. Ayan. So sana, no, tumigil ang bagyo, kaibigan. Yung mga punong kahoy nagsitumbahan. Yung bahay ng kapatid ko, nasira yung bubong. Andoon po. Naputol kasi yung sanga ng kahoy, mga kaibigan. So sana, tumigil na si Bagyong Tino at sana protektahan pa rin tayo palagi ni God. Ang lakas ng hangin, mga kaibigan, tingnan nyo. Ang lakas po ng hangin. Stay safe everyone ha. Ingat po tayong lahat palagi. Ayan. Sabi ng asawa ko, ba't ako magbubukas <laughs> ng pintuan? Sabi ko, ay meron kasing bibili. Buti na maganda yun, no, na nakakatulong tayo sa ating mga kapwa, sa ating kapitbahay. Kailangan nila ng pagkain, bibili sila sa tindahan natin at tayo rin, on the other hand, makakatulong sila sa ating kikita tayo. So, kahit may bagyo, open ang tindahan ni Ate JB. Ito talaga, no? Dapat kung as much as possible, kung kaya pa naman, open lang. Hello, Frances!
Princess! Busy ka dia, Princess? Meron kasi siyang load, kaibigan, data. Ako wala. <laughs> Hindi ako makapag-internet kasi wala akong data and run out. Walang internet. Iyan yung internet connection namin. Pag run out, wala. O, tingnan nyo, no? Sana talaga bumalik na ang kuryente. Maging normal na ulit ang lahat. Ah, asam ka dong? Ha? Ayan, gusto, yung pamangkin ko nagugutom, gusto siya kumuha ng pagkain. Ayan, nagugutom daw siya. Wala, wala. <laughs> Nahanap niya. Tinatanong niya kung anong ulam namin. Sabi ko, wala. <laughs> Nagutom yung pamangkin ko, kaibigan. Yun yung mga sinampay, no, namin na damit sa itaas. Kinuha na namin, dear friends. Ayan. So sa tingin ko, malapit nang matapos yung bagyo. Hindi kagaya kanina na super lakas. So mamaya, bubuksan ko na yung tindahan. Nagpauwan man ka, wa ka nagpandong. Mamaya, kaibigan, bubuksan ko na yung tindahan namin. Pero hindi pa ngayon kasi malakas pa rin yung hangin. Pag malakas kasi yung hangin, itong, ayan, sara, yung pinto ng tindahan ko, baka masira. Ayan. At then papasok rin yung tubig, dala ng hangin. Kaya, tsaka na lang po ako magbubukas. Ito lang tindahan, ito lang ang ano, pintuan ng bahay namin ang bukas. Total, malalaman naman ng mga kapitbahay ko na open kami. Kagaya kanina, sabi ng kapitbahay ko na si John Berno, taga doon po siya. "Ay, salamat ate at bukas po kayo." Ay, bumili siya ng ano, miswa, itlog, tuyo, noodles, sigarilyo, bumili rin siya. <laughs> Ayan, 150 pesos ang nabayaran ng ating kapitbahay, no? Ayan, sabi niya, "Basa na ako talaga, ate. Kaya, sige na, ubusin ko na yung 150 ko. Kasi total, basa na ako." <laughs> Ayan, basa rin po ang tindahan namin dito, no? Kasi nga dumaan doon ang tubig, dala ng hangin. Ayan, so sana God, sana po, mahal na Diyos, tumigil na po ang bagyo. And then salamat po at no, at safe po kami. Yan, salamat yung mga sampay namin na damit dito, no? Bagong laba. Miming. So magpasalamat tayo kay God sa Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Safe kami. Thank you. Salamat. Oh, may bagyo. May bagyo, may bibili na soft drinks. Oh my God.
<laughs> May tubig, mo na may tubig.
Ah, na ako'y tubig pero na 6 liters.
Way gagmay.
90. Ambot na pa ba? Ah, napa pero nagahi man di ka kainom. Wala. Soft drinks ra.
Pila 6 liters din?
Ha?
Pila?
Ah, 90 kay distilled man.
Kanina soft drinks.
Soft drinks, ayan. Meron soft drinks sa kanya kasi naubusan siya ng tubig, mga kaibigan. Arong be.
Royal. Yan. Dahil wala siyang tubig. Soft drinks na lang daw.
Sprite ko sa hugogod burnout.
Burnout man. Abrihan. Oh. Nauho yung ating kapitbahay pero walang tubig. <laughs> Manano, nipait na makagham. Mana diha, <laughs> busog na. Yan, 85, no? Ayan kaibigan, ito na sinasabi ko. Kahit na dapat talaga i-grab natin yung opportunity, no, na yung ibang tindahan close. Ibang tindahan kasi ngayon closed, kaibigan, kasi sa bagyo ay ako. Close yung pintuan ng tindahan, pero open yung pintuan ng bahay.
Amang sinsiyo dre.
Ayan. 85. Ah, 85. Yan, hanap siya ng sukli. Oh. Pila na? Ang halin, nasa dek ang halin gabi eh.
Wala mo dala dili.
Wala. Pila na? Oh, 85 ang sukli kasi ang Sprite natin ay 15. So, nandito na muna kaibigan ha. Maglilinis na ako ng bahay kasi basa, no? And then siguro mag-open na ako ng tina. Naririnig ko na yung ibon. Pag marinig na natin yung huni ng ibon, ay tiyak titigil na itong bagyo. So again, salamat kaibigan. Mag-ingat kayong lahat palagi ha. At magpasalamat tayo sa Diyos at hindi tayo nasaktan. Ayan, tiwala lang kaibigan sa Panginoon, hindi na tayo pababayaan. Again, take care of yourself kaibigan. Huwag kalimutan mag-pray kay God. Walang, ayan, huwag kalimutan. Ayan, God bless everyone. Ingat-ingat. Ayan, may bumili ng sigarilyo. Ingat-ingat po. Ingat tayo. God bless.